B M W, Ducati, ewan ko kung ano yung sa unahan. M T, M T oh five, tanga ng giliw. Tanga ng giliw kayo. Scrambler, Ducati. Merong humahabol sa amin, legendary. Dumadapa na, tanga ng giliw. May kalaro naman kami. So what's up mga ka-fruits? <laughs> Boy, teka lang, magba-vlog lang ako. I'm vlogging, you know. <laughs> So hello mga ka-fruity. Biyahe kami ngayon ni Madam Baby papuntang Legazpi. Chill out lang kayo dyan. Huwag niyo, huwag, huwag niyo munang ibabak. <laughs> Stay tuned lang kayo. Ah, bibidyoin ko kung anong mga, anong mga mangyayari. Ganon. Tapos hindi, hindi pa namin alam kung saan kami pupunta eh. Basta Legazpi. Ganon. So sana safe kami makarating doon. Tsaka walang aberya. Like flat, like anything else. So ride safe sa amin mga kaputsi. Wait lang. Mamaya na. Sanay na sanay eh. Nung nagtatrabaho kasi ako sa ano eh, lahat na lahat ng ano eh, ng katulong namin ano eh, foreigner. <laughs> De, joke lang. Ano lang 'yun. Wala lang. So never mind. Okay. Wait, wait, mother popcorn. Yeah. So what's up mga ka-fruity? Nakalabas na kami ng Sorsogon. At saka ito na naman. We have a company, you know. Merong humahabol sa amin, legendary. <laughs> <laughs> Dumada pa na, tangina ng giliw. So, okay, sige, pagbibigyan natin siya. Habol, baby, habol. Habol, baby, habol. Come on, habol, baby. Habol, baby. Habol, baby. <laughs> Tama na, tama na. <laughs> Asa na kaya? Hintayin naman natin. <laughs> Hintayin naman natin. Asa ka na, baby? Tama na, kanina pa sunod ng sunod. Anong ginagawa mo? Di ba umovertake na lang, sinusundan pa kami. Ah, baka siguro fan to ng ano, Raider F I, kaya gusto makita. Sige, titignan natin kung anong gagawin niya. Kung magpapasikat siya habang umo-overtake. <clears throat> So, nag-aaya. Nag-aaya ng ano, rides, rides, di ba? Ang giliw. Sayang, ito yung Big C. Big C dito sa Sorsogon. Ah, Sorsogon pa ba? Parang ano na to eh. Castilla na ata to. Ang ganda dun eh. Ang ganda ng banking dun eh. Nag one twenty banking dun eh. Ang ganda ng espalto dito oh. Pero wala pang ano, guhit. So nakaka, ano, nakakailang kung kung asa na ba yung guhit mo or <clears throat> kung asa ka na ba o tamang linya ka pa ba. Walang guhit eh. Yan oh. Nandiyan na naman sa likod oh. <laughs> Dumada pa na. Baka gusto talaga makita yung F I. So sige, paunahin natin. Sige, una ka Brad. Kung magpasikat to eh, gusto. Andyan sa tabi, andyan sa tabi. <laughs> Ah, sanda na lang yung takbo namin eh. Ayaw talaga, eh tignan mo. <laughs> Ayaw mo overtake. Tanga ng giliw to ah. Yan oh. <laughs> Tanga ng giliw. Gusto makipaglaro. Ayos one, hindi boring.
Ah, sabay lang, sabay ka lang bro. Shoutout sa'yo, sana mapanood mo to. <laughs> Ah, sana subscriber ka na din. Kaya para mapanood mo yung kagagawan. <laughs> Hindi naman kagagawan, pero nag-enjoy kami. Nice one, nice one. So shout out sa iyo. Shout out sa iyo. Ano na, ando na. Umalis na siya. Ah, dito na lang pala siya. Dito na pala. Yan na. Pumarking na. Sayang. Wala na tayong kalaro. So, back to the basic. Back to the boring, boring rides, you know. <laughs> So, what's up mga kapruts? Kapruts. Nandito na, malapit na kami sa sentro ng Legazpi. Konting bengkong-bengking na lang, oh. Lapit na kami doon. So, what's up mga kapruts? Ah. So, what's up mga kapruts? Nandito kami sa S M, ano, Alabang. <laughs> Jokes. Dito kami sa S M, ano, Legazpi. Ah, magsi-C R lang kami. <laughs> Kaya kami papasok. Ang nang giliw, oh. Banking, oh. Woohoo! Banking, mare popcorn. Ano? Oh my God. <laughs> Mamamatay pa. Oh shit. Oh shit eh. So, si C R lang daw si Madam Baby. Ah, nagpagawa kami ng C R dito eh. Kaya gagamitin na namin. <laughs> Nasa ano kami, S M Legazpi. So pumunta kami dito sa S M kasi nga naiihi si Madam Baby. Eh may pinagawa kaming C R dito sa S M kaya gagamitin na namin. So hintayin natin siya. So what's up mga ka fruits, fruity. Ang daming aso oh. May bread ba yon? Parang pandesal. Hindi naman bread.
Ah, papunta kami ng Hong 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 Hong. Aray. Hong one ba yun? Bibili kami ng tools. Ano? Katala chop tapos vice grip. <laughs> Sinabi pa, no?
Magpa-pop up pa yan dyan, oh. <laughs>
Oo. Katala tapos vice grip. Bibili kami para pang ano, pangluwag sa mga tornilyong ano <laughs> na lost thread. So dito lang mga ka-fruit, fruity. Pasok lang kami. Bibili kami ng tools. So what's up mga ka-fruity? Kakatapos lang namin mamili. Mamili dun sa ano, sa Hong. So ngayon, pauwi na kami. Pauwi na kami mga ka-fruity. So beep beep ulit dun sa mga mga kasabay namin. Saka pip pip. <laughs> Saka sana safe kayo pauwi. So yun lang. Sana nag-enjoy kayo sa biyahe namin. Saka salamat dahil sinabayan nyo kami. Biyahe namin ngayon. Thank you, thank you. Bye bye na. Lagi nyo tatandaan. Ride safe, ride smart, and bye. Peace. Yo, what's up? Makitulo talaga? Yo, may, may kalaro naman kami. N MAX. Okay. Iwan na nga natin. Doon na, doon na. Okay, bye-bye. Motherfucking awesome. Snapper siya, snapper.